Mahal! May baby nga! Ay, mahal! O M G, sinagot na ng langit yung milagrong hinihingi natin, mahal. May baby na tayo.
Mahal, salamat dito sa baon mo. Ano yan?
Naglinis kasi ako ng cabinet. Tapos nakita ko to. Ito lang yung nag-iisang patunay na hindi natin anak si Rambo.
Alam mo, mahal, matagal ko na rin pinag-iisipan yan. Eh. Hindi kaya panahon na para malaman ni Rambo ang totoo.
Ano ka ba? Di ba pinag-usapan na natin to? Hindi makakabuti to kay Rambo at saka delikado para sa kanya.
Pero,
Di ba, mahal, kapag nalaman ng tunay niyang magulang na kinupkup natin si Rambo, makakasuhan tayo. Pineke pa natin yung papeles niya.
pero mahal, hindi ba karapatan din naman ni Rambo na makilala niya ang tunay niyang pamilya?
Mahal, pag ginawa mo yan, guguluhin mo ang buhay natin. Pabayaan na natin.
Pero paano kung pagdating ng araw, malaman din niya ang katotohanan?
Saka na natin problemahin yun. Ang importante, wala munang makaalam nito.
Lately, dinadalaw ako ng panaginip na to. Paulit-ulit. Lagi kong nakikita mga pamilya kong mga namatay na. Pero kulang ng isa. Wala yung apo ko.
Gusto mo bang malaman kung buhay pa siya?
Oo.
Anong nakikita mo?
Mahirap. Mahirap ipaliwanag.
Buhay pa ba ang apo ko?
Patay na. Pero buhay.
Anong klaseng sagot yan?
Patay na ang dati niyang pagkatao. Pero buhay ang panibago.
Anong ibig mo sabihin?
Makikita mo siya, pero hinding-hindi mo siya makikilala.